Hi guys! Happy New Year to all! And for today's video, samahan nyo ako to uh, magpre-prepare ako para sa sa New Year celebration mamayang gabi. So, eto meron na kaming mga um, light na na-prepare para food na lang yung asikasuhin ko mamaya. So, papakita ko sa inyo guys. Ayan guys, so um, nag-prepare na kami nitong dalawang table para sa paglalagyan ng food mamaya. And syempre, ang ating twelve fruits na kukumpleto sa ating New Year's salubong. And then, ayan, yung ibang food na nabili namin. And then later guys, gagawa ako ng aming prosperity, ang tawag dito, prosperity bowl. Ayan, pinrepare ko na yung mga kakailanganin natin. Siyempre, meron tayong bowl na bowl na, na bigas, piyaw, ay ampaw pala to. Iba pala yung piyaw. And then, ito yung ating mga bills. Ayan guys, any amount naman ng bills pwede dito guys. Pwedeng one thousand, pwedeng tag one hundred, pwedeng tag fifty or twenty. Basta meron tayong mga ganyan. Siyempre, nilagyan natin ng ayan, red na ribbon. Ayan guys. And then, ito, twelve na coins. Ayan. Tag to twenty itong aming ilalagay na coins guys. Ayan. And then, itong sunkist. Ayan, or orange. Ayan guys. Ayan. Ayan, ang aming simple um, decor for New Year's celebration mamaya. Ayan, ngayon naman guys, magre-prepare ako ng lunch ng aking pamilya. So, time check, it's already ten forty-five na po ng umaga. Ayan. And then, mag-prepare lang ako guys ng ano, ng very light meal para pang lunch namin. Siguro, dadamihan ko na para hanggang mamaya eh, may ulam din namin siya pandagdag sa ulam, no guys.
Ayan guys, uh, magpe-prepare ako ngayon ng, ng kaldereta. Siyempre, everyone's favorite, di ba, ang kaldereta. So, ito yung uh, most requested na ulam ng aking mga ng aking mga anak guys. So, ito yung i-prepare ko para sa lunch namin ngayong araw. Ayan guys, nag-prepare na, prepare, ano ba yan? Ayan guys, nag-prepare lang ako na itong mga gulay na gagamitin para sa ating kaldereta. Ayan. Ito naman guys, um, napaka-simple lang naman ang rekado ng kaldereta. Patatas, carrots, syempre pork, and then tomato sauce, ayan, bell pepper, and napaka-simple lang din gawin guys. Kaya, kaya ito din yung isa na, isa sa napili ko ring lutuin para sa araw na to.
Meanwhile.
Ayan guys, ngayon naman ay gagawin ko na itong ating prosperity bowl.
Pero
Na-achieve ko naman yung sauce niya, no? Yung sauce niya. Yung lasa lang niya. <laughs>
Yung
Texture.
Uh, yung texture na-achieve ko naman. Yung lasa lang. Anong tingin mo kulang?
Ano?
Kulang sa onting alat eh.
Hmm, alat.
Saka feeling ko ano talaga, hindi ko nalasahan yung Reno.
Ah!
Puno pa siya, mga So,
Cream!
Hindi ko na siya nilagyan ng ano, cream.
matagal-tagal akong hindi mag-iisip para sa aking pang-grocery.
Kasi baka mag...
Di ba sabi mo gagamitin mo yun?
Yung ano.
Nestle cream?
Oo nga kasi inisip ko, baka mag-lighter, mag-lighten yung kulay niya.
So, ayan, set location kung sino gusto ng Graham.
Eh, hindi, may ketchup ito ba?
So, we are selling Grahams for only seven hundred fifty
Tsaka ano?
Pero pwede rin naman natin i-retouch mamaya.
per tub. So, mura na yun.
<laughs>
So, yung shipping Sa inyo pa, okay?
Mm.
So, i-rate mo siya.
Kayo muna na yan. Gawa to ni Mama.
ten is the highest. Ano i-rate mo sa luto ko?
So, meron pa tayo. Ito.
Seven.
Ito, kompleto pa.
<laughs> seven.
eight hundred na lang. eight hundred on hand,
Almost perfect na yan.
Sa akin, ano, i-rate ko siya.
free shipping fee. Ang mga ang maganda dito, ni Mama.
So, syempre, magiging bias ako sa sarili kong luto.
Niya.
eight point five.
Kaya ano siya, limited edition.
<laughs>
So, ayan.
Dessert! Dessert!
Diba? Meron pa tayo.
Dessert!
Ito yung pinakaayaw ko, may saging na rin kasi.
Hilo ko.
Nahilo ka lang.
May saging na tayo dito.
Ha?
Kama to.
So, ang laki ng ampaw na to.
Nahilo ka?
Ito yung ampaw na ayaw ko matatanggap.
Hindi kasi nakaupo ako ng gano'n, biglang tayo.
Kasi pang hirap ko eh.
Ano na? Grabe naman yun. Kumilos ka na ng konti.
So, meron tayong lucky guesser of the night. So, mga kababalak, ang makakahula ng ating kuryente or electric bill ay siya ang magbabalik.
Ako na lang. Nasaan, saan ba nilagay?
So, ihanda ang inyong mga uh, keypad,
Ito?
Ah.
yung cellphone at i-type at hula nyo kung magkano ang ating uh, bill.
Tanggalin mo muna yung sa ibabaw. Ah, huwag dyan.
So, para may clue kayo eh.
Alikabok yan.
<laughs> So, i-type nyo na at mamimili ako ng tatlong lucky winners.
Mozza. Parang mantika laman nila.
So, yung isa naka-type ito, yung second tsaka third, sa mga next month.
Mozzarella.
Para pa tayo mamaya ng Charot lang.
Mozzarella.
So, ito ang ating bill. So, parang ganun lang din man, oh. Kasi nag-charge siya ng e-bike eh. Actually, ayun yung sinasabi ko na magkano kaya yung madadagdag. So, ang bill namin dito, pag wala yung e-bike, parang one thousand one hundred, ganyan. So, nadagdagan siya ng two hundred dahil sa e-bike. Pero, to tell you mga kababalak, yung e-bike is, um, ginagamit namin siya at sina-charge araw-araw.
Dalawa to. Ay, hindi.
So, pwede na din, hindi rin ganun kalaki. Mas malaki yung nasisave namin kasi sa araw-araw, ang nagagastos namin sa paglabas-labas, pagpasok ng
Medyo ano na siya. Para na siyang salad.
Hmm.
car namin ay three hundred. So, sa isang araw lang, nakonsumo two hundred yung, di ba?
O, di ba? Medyo naging thick na.
So, laking ano talaga. Anyways, maanong dinner natin tonight?
Two, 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 two.
Ano? Gulay. Ha? Gulay. Gulay? Anong gulay? Repolyo.
Two hours later.
Ano si Mika? Ah. Takot kayo dito?
Natatakot dito ba? Diba?
Huwag mo takutin, bre.
Happy New Year!
Takot kayo dito sa wine.
B-boy.
Ba't nakapang-birthday na
B. Good. Bawal sumayad sa lapag.
Ayan guys! Time check, it's already nine thirty. Ayan, ilang oras na lang, it's New Year na. At ito ang ating simple handa para sa pagsalubong sa New Year.
Picture muna tayo, tapos kain na tayo.
Ayan, meron tayong graham and spaghetti and carbonara. Ayan. Happy New Year, everyone!
Ay, na. Ganun oh. Ayan, kita dito, twenty twenty-four. Uy, Luis, pwesto na.
Kaya,
Blocking, blocking, blocking. Ikaw mag-selfie.
ano yung mga aso sa mga next, next picture?
Sige.
Gago baba naman ah.
Then, kita-kita itong twenty twenty-four, oh. Yan, pag ganyan. Dito ka, Drake. Nakaupo ka pa eh, no?
Hindi kita sa
Kita yan.
Dito ka sa likod.
Seryo ba?
Hindi ka kita. Sama natin daw yung mga doggies.
Akin si Pari. Mali!
Baboy.
Really?
Saka si Stefan. Kasi second na lang sa akin, total wala na naman kukuha kasi.
Ano?
Seki boy, hindi ka dito, Seki boy. Si Connie ka rin, si Connie.
two, four, kulang.
Ah! Sa akin na lang!
two, four, six.
Kay si Connie.
Pito sila eh. Anim lang tayo.
Dalawa, dalawa tayo.
Yung isang magsiselfie pa.
Hindi, dalawa kay ano.
Hindi kasama.
Sa akin lang si Seki.
Ay, gusto sa akin niya, ano? Gusto sa akin niya.
Sasha.
Connie sa'yo!
Saan ka, Sasha?
Daddy Tepa tayo, Daddy Tepa.
Connie! Joke lang si Connie!
Ay, si Connie, ito si Connie.
Game, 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 bilis!
Ayan guys, magsiselfie kami with our doggies.
Hoy! Meron bilis!
Mm, Saki!
Uy, bilisan nyo.
Dali na.
Tara, tara! Uy, si Connie wala!
Si Eren!
Uy, si
Ayun o, sumasama naman si Connie!
Connie!
Si Eren!
Si Connie na nga lang ako! Si Erin! Ay, hindi kasi nakatali si Connie. Ako na nga kay Erin!
Si Connie, kawawa.
Uy, si Connie!
Diyan ka lang dalawa.
Nagtatago kami ni Connie!
Diyan ka lang, Connie, ha?
Dito po na lang ako para mahawakan ko si Connie.
O sige. Ito na lang ako. Epal kasi ito eh.
Paano ganyan tayo?
Hindi na kita.
Uy, Tepan, mukha mo, Tepan.
Yung paano selfie?
Yeah. Yan. Oy, tingin, Drake. Drake, one, two.
Hmm, tingin na Connie.
Tara, tingin ka talaga sa kanya.
One, two. One, two, bilis. Iangat yan. One, two. Yung mukha, pakita nyo.
Connie!
Bigat, Eren Bear.
Tingin ka.
Ang Connie! Ang Connie! Ang Connie!
Game, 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 kain tayo.
Hello po! Happy New Year! Ay nako, camera shy talaga. Happy New Year!
Hindi. Ganda ko dito ah.
Nasaan na ba yung cellphone ko? Saan ba nilagay? Eh, hindi ka kumain ng ano?
Buffet ba to?
Seafood na ano? Klase. Yung rice nandun kung gusto yung mag-rice.
Lagyan niyo na akong pengpeng. Sa ibabaw na lang yung Sa ibabaw nga lang.
Ano
Ha? Hindi na tayo kasi sa ano to eh. Hindi na parang ano. Hindi na takot tayo. Sa sabi na tayo sakit.
pa?
Ah, ganito, explain ko.
Ano sabay? May gulong?
Brand, parang brand. Ay, hindi brand.
Basta specific yun.
Specific kasi yun.
Something na umaandar, ganun. Mm.
Oh, baka Bigay niya sa akin.
Hmm.
Ay, hindi mismo sasabihin.
Hindi, ito muna. Para naka ano kayo dun sa wishlist eh. Meron pa nga una. Yung una, New Year's resolution.
<laughs>
Physically, siyempre, bawa, sa para si Wela, sa physical appearance, gusto niya pa-brace, so parang gano'n. So, dapat meron din kayong New Year's resolutions doon. Emotional, kung masyado kayong mabait, masyado kayong mayabang, masyado kayong maarte, o masyado kayong kung ano yung babaguhin nyo.
Masyado akong masyado eh. Masyado maarte. Masyado kayong O A. Mamaya.
Ayan guys, time check.
Mamaya.
It's already eleven forty.
Sinabi pa nga sa kanila.
And ilang minutes na lang. New Year na! Ayan, kawawa naman si Shasha.
Siya?
Nanginginig na si Shasha, guys.
Honey, na-stress ka ba, Honey?
<laughs> Nakakatawa lang. Yung mga puppy, ayun no, dead ma lang sila. Dead ma sila sa mga paputok yung mga puppy. Kawawa itong si Shasha Bell.
Ba't ba pag kinukuha kita, lagi ka lumalayo?
Sadyang talaga, oh, mahina yung ano niya sa mga paputok. Ayun oh, nanginginig siya.
Kinukuha kita, lagi ka lumalayo.
Ayan guys, ilang minutes na lang.
Konnichiwa, senorita.
New Year na! New Year na!
Konnichiwa.
Tayo? Ah, taba lang.
You will be
Ay.
Ayan guys, kayo ba, kamusta yung mga alaga niyong aso? Grabe, kawawa talaga sila pag ganitong New Year. Ayan. <laughs> Takpan natin ang tenga ni Shasha Bell. <laughs> Ay.
Daddy?
Wait, like may kandila dito. Sige, kandila.
Sabi mo kasi buhayin ko eh.
Bakit sa kabilaan pa? Para dito kayo mag, mag-ano.
Pero safe at the same time. Okay. So, celebrate na tayo mag-celebrate sa Pilipinas. May pinakamahabang Pasko. Kaya hanggang may plano pa mag-celebrate tayo ng Pasko. At sana araw-araw, Pasko rito sa Pilipinas. Okay?
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year! Group hug!
Happy, happy.
Happy, happy, happy.
Sige, kayo na lang. Hindi ka na ito.
Happy New Year!
Ah!
Hey, hey!
Ah!
We did it, guys. It's a new year. Still alive.
Happy New Year!
Mainit ang Graham. Malamig pa ba to?
Hello, hindi nila. Hindi ko talaga ma-text yung
Kunwari, eh, kunwari na dyan ka. Happy New Year, guys!
Happy New Year!
Happy New Year, guys!
Happy New Year, everyone!